Hindi po namin to na choc. Tutunawin ko para sa churros ko. Tikman natin ang churros na may tsokolate. Dapat ganito. Namit. Ay, ganun dapat ang churros. Mga diskarte lang. Mga plastic ng donut. Uwi ko yan para pang garbage din namin. Tapos, yung baon ko, o yung meal ko, inuwi ko para pagkain ng anak ko. Yung ginagawa ko sa kabilang trabaho ko, pag may plastic na malalaki, inuuwi ko para pang garbage din yan, no? Tipid din yan sa garbage bag. O, di ba? Diskarte lang dito sa Canada. Hindi na to all the way. Kaya, may mga buo pa. Pwede mo rin naman siya i-microwave ng defrost. Pero mamadali na kasi. Kasi konti lang naman, no? Gaganyan-ganyan ko lang siya paikot-ikot. Matatanggal ko din yung mga naluluto sa paligid niya. <laughs> Dati rin, hindi rin ako sanay na yung meat ko frozen. Kasi di ba sa Pinas, ano tayo, mahilig tayong fresh lagi, di ba? Ganun. Kasi ayan, kahit araw-araw mag-grocery or magmalengke para fresh. Dito sa Canada, nasanay na lang din ako na may mga time na talaga kailangan frozen na yung mga meat mo kasi bibili kang bultuhan, malayo yung bilihan ng mura o kaya minsan wala ka ng time na pa araw-araw ka pupunta doon o every week. So minsan nag-store ka lalo na pag winter, ganon. Yung kakagaling mo lang sa work, imbis na matutulog ka na lang, magluluto ka pa. Yan talaga dito sa Canada. Kanina, nagluto na ako para sa pagkain naman namin dinner o ng mag-ama ko. Pag uwi, luto ulit para naman sa pagkain ng anak ko kasi walang pasok tomorrow yun. Pagkain naman niya pagka kami nasa work at saka pagkain na rin to pag uwi namin sa work bago pumasok o pupunta sa mga activities na pupuntahan namin. Ganun. Pag may pasok kasi kung all day, bago ako matulog, nagluluto muna ako para may makain sila on the next day or kami para meron na akong naka-prepare kahit half cook. Tatapusin ko na lang yung lutuan pagdating ko galing sa work. Basta kailangan meron pagkain na maluto ko sila pagka ako'y nagpa-part-time. Meron half cook lang na madaling kung lutuin kung manggagaling ako sa work or pag sa break ko. Ganun, diskarte lang talaga, tsaka ano, management. <laughs> Kaya nag-survive naman kami ng 15 years na ganyan dito sa Canada. Ako, kasi nung wala pa yung anak ko, tsaka yung asawa ko, madali na lang kung kahit anong mga pagkain dyan. Pero nung dumating na sila, yun na yung struggle ko. Laging dapat may lutong bahay, lutong makakain yung mag-ama ko, baon namin ng asawa ko, baon ng anak ko. Ganun. <laughs> Luto na yung ibang, ano, karne. Pero siya meron pa isa dito, frozen pa. <laughs> Ganun talaga eh. Saka ano lang talaga.
Yung square-square na yan, frozen na yan. Yan yung mga tira-tira ko nung last time ako nagluto nito. Ang fresh lang dito ay itong hotdog. Tapos freezer ko din yung iba, hindi ko naman magagamit lahat. Dito sa Canada, meron naman mabibili ng ganito. Pero dito lang ako nakabili sa Proud Pinoy ng ganito. Na legit na legit na galing pa talaga ng Pinas. O, di ba? Matitikman ko na to. Hindi ko pa na-try ito eh. Sabi ni LJ, masarap daw ito. Well, masusubukan natin ngayon kung talagang masarap ito. Natin ang spice. Sa totoo lang, sira na tong lalagyan ko eh. <laughs> Lutuan ko. Kasi favorite ko talaga itong lutuan na to eh. Kaya kahit wala nang handle, ito na lang ginagamit ko pang handle para mamikos-mikos ko yan. <laughs> Nasira na talaga yung handle niya. Kayo rin ba nilalagyan niyo ng tubig para masimot yung laman ng ano, sauce? Mas challenging nga kasi ang liit lang ng ano, oh, lutuan namin. Kasi nasira yung malaki eh. At doon lang ako nakakapagluto ng ano, mas kailangan nito yung malaking ano eh. Ganito lang kaliit yun. So, mas matagal siya maluto. Ay, kung saan nagmamadali ka, saka naman challenging talaga yung ano, pagluluto na. Maganda sana kung may dalawang malaki, kaso nasira. Eh wala, tiis-tiis lang talaga kasi nga, mura ang rent dito. Ganun talaga. Ayan talaga dito, pipili ka ng maganda, mahal naman ang rent. Dito ka na lang, kaya naman pagtiyagaan. Marami ka pang maiipon, di ba? Minsan din, nakakainggit na yung iba may magandang apartment, pero pag-iisipin mo naman, napakamahal naman ng renta. Parang naubos lang lahat yung kinita mo sa ano, sa renta. Tapos, kung hindi man, wala ka namang ipon. Hindi ka rin makabakasyon kasi halos napunta nga lahat ng dapat na iipunin mo sa renta. O kaya, yung iba, nakakainggit na may mortgage sila, may bahay. Pero mortgage naman kasi yun. Ilang years mo babayaran. Pero maganda, kaso lang, pag-iisipin mo, may mga kaibigan ka na hirap na hirap din silang bayaran yung mortgage nila. Haggard na haggard sila every month, producing money para doon sa ano nila. Pag minalas pa, nasira. Yung may nasira sa bahay, maintenance. Kasi pag may bahay kang sarili o property, mahina ang 15 to 50,000 to 70,000 a year pang maintenance lang. So, isipin mo, dagdag mo na lang idadagdag yung mga gastusin ganon. Tapos mortgage mo, tapos ang laki pa ng interest. Minsan parang wala naman napupunta sa ano mo, sa equity. Interest lang napupunta lahat yung bayad mo. Parang minsan mapapaisip ka, oh, worth it pa ba talaga bumili ng bahay? Kasi sa totoo lang, maraming Canadian na hindi bumibili talaga ng bahay kasi nga, mas, parang sa kotse, kung titignan mo, mas marami nagtitiwala sa leasing lang ng sasakyan. Kasi every year or every 2 years, bago ang sasakyan mo, pwede mo mapalitan yon.
Tapos, pag may nasira, balik mo sa kanila. Wala kang poproblemahin. Hindi katulad pag sarili mo sasakyan, ikaw lahat, gastos mo yan. Swerte mo na lang pag walang problema ang iyong sasakyan. Pag meron, gastos na naman yon. At ikaw talaga magbabayad niyan. Libo. 4,000, 3,000, 2,000, 1,000. Malaki ang gastos sa ano, labor kasi sa sasakyan eh. Yung mga parts, mura. Yung labor ang mahal. So, yung mapapagastos ka talaga ng ganun. Sa bahay, ganun din. Minsan, mas maganda pang mag-rent. Pilipino lang naman yung nagpipilit na magkaroon ka ng bahay, sa totoo lang. Naintindihan ko na yung reason kung bakit ayaw na ng mga Canadian ng mga nagmo-mortgage kasi nga masyadong stressful. Okay lang kung marami ka talagang pera, pero pag hindi, huwag mo ipilit kasi mai-stress ka lang. Ayaw naman namin ng marami kaming kasama sa bahay. Masisiraan ng bait yung asawa ko. Ako okay lang, pero asawa ko hindi. Hindi siya ganun na klaseng tao. So, yun. Okay na rin. At least may ipon kami. Iipon na lang para kung palarin, di ba? Makabili pa rin ng bahay. Kaya business na lang. Malay mo, magkaroon din ng bahay, di ba? Luto na. Yun guys, thank you for watching yan. Na-share ko lang yung thoughts ko about having house dito sa Canada. Buhay-buhay lang, ganun. Thanks for watching. Kita-kits sa susunod na video. Mwah!